Hi guys, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. And right now, birthday ng girlfriend ko. So, may surprise ako sa kanya na simple lang naman. Inaalala ang kanyang birthday. And makikita nyo, iba na naman yung motor ko. <laughs> Bumalik ako sa ZX4 guys. Pero panibagong kwento yan. Unahin ko muna birthday ng girlfriend ko. Malapit na lumabas yung bebe ko and in-instruct ko siya na ano, hindi ko pa nga siya binabate eh. Kunwari nakalimutan ko. In-instruct ko siya na magpa-video lang, flyby, ganun. Grabe no, papa-video tapos di man lang bumate. <laughs> Nandito sa likod yung small present ko sa kanya. Game.
Ano ba meron? Hoy.
Happy birthday! Hindi ko pa pinapa-end ah. Huwag ka titingin. Huwag ka titingin! Huwag ka titingin. <laughs> Pag tumingin
Makikita ko din yan.
ka, pangit ka. Aray ko. Ang kulit! <laughs> Wait lang. Huwag ka titingin. Happy birthday. Huwag mo muna. Hagag.
Ano ba?
Happy birthday. Konting regalo lang sa'yo.
<laughs> Oo sa'yo.
Tanggapin mo ang munting sorpresa.
Thank you.
Love you.
Love you.
Kapit.
Tomorrow.
After how many weeks, ngayon ko lang ulit magagamit yung mic ko sa muffler. So, ayun. Enjoy the sound.
<laughs> Yeah. Thank you. Mainit. <laughs> Ha? Wala akong bariya. Ubos na. Pubomba ka palit? <laughs> Hindi na bariya. Sama? Wala akong bariya eh. Bomba na lang. <laughs> Ang gulo ng panahon, no? Uulan, iinit. Kaya magkakasakit talaga eh. Wala pa rin. Wait lang.
A few moments later.
Na-delay yung pagpunta ko sa Grand Tambay kasi inayos ko yung machine ko sa business. Pinaayos ko pala, not ako, <laughs> hindi ako. May technician ako pinapunta. So yun, tara. Alright, ride out kami ni Kyle and yung iba nagstay pa dito, kami bounce na kasi oras na rin eh. Time check is already 1, almost 1:30 a.m. Sheesh!
Ay, akala ko si Kuya Mix.
Oo.
Kuya Mix!
Magkasabay din tayo.
Ikaw pala to! <laughs> Tatabi lang ako! Kuya, musta?
Ngayon tayo nagkasabay ah.
Ha?
Ngayon tayo nagkasabay.
Kaya nga eh, ba't ka nandito?
Ha?
Ba't ka nandito?
Nagbigay lang ng lisensya.
Ah, bakit bago to?
Hindi ako naglalagay kasi ng ano, ng sticker ng multi. Oo, nagpalit ka na.
Palit ako, kuya.
Nangyari sa CB.
Binenta ko.
Bakit?
Namiss ko mag-sports.
Ano umaangkas part ng OBR mo?
<laughs> Umaangkas pa rin. Kaya naman. Picture tayo, kuya. Selfie lang. Sabi na nga ba, nakilala ko yung mata mo eh.
Nung narinig ko, sabi ko, tayo na ikaw to.
<laughs>
Pero hindi ako sure. Kasi ang alam ko, CB yung motor mo.
Oo, tas ngayon matining yung tunog. Dito tayo. Kita dati motor.
Uulan lang naman tayo eh.
1, 2, 3. Yan, tingnan natin.
Oo.
Ayan! <laughs>
Ride tayo next time, ride tayo next time.
Ingat, kuya!
Ingat, ingat, ingat.
Ingat, ingat! Kakatuwa, nakita kita ulit. <laughs>
Sa gate pa ng multi.
Alright, ngayon lang ulit nakapag-vlog ng matino.
Let's call it a night. Sa mga gusto magpa-shoutout, just comment on my video. Ayun lang. What a night. Thank you BCPH and Kuya Mix. Nakita pa kita dito sa multi. <laughs> Napakaliit talaga ng mundo. Alright, good night everyone. Peace. ImraymundB.
2,000 years later. One eternity later.
Sinundo ko ang girlfriend ko dahil kami ay magde-date for her birthday celebration. Ngunit nung kami ay pauwi ng bahay, inabot kami ng ulan. So ito ang mga sumusunod na pangyayari. Pwede mo mabasa yan? Ligo na kami, dito na eh. So, rider na po talaga ako. Nagpahinga muna kami at nag-freshen up at dumiretso na kung saan kami magde-date. Dito lang yan sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Quezon City. Sana sa maliit na paraan napasaya ko ang aking girlfriend at ayan, nakangiti naman kami parehas at masarap ang pagkain. At may magandang tanawin sa loob nito. Kami naman ay nag-enjoy talaga.